Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, meron tayong D I Y mga boss. Ito yung pantapal sa mga malaking butas mga boss. Ito yung diskarte mga boss. Kasi kung body filler ang ilagay natin dito, darating ang araw mga boss, tutuklap siya, bibiak.
Kita ni mo man wala.
Ito yung diskarte mga boss, pag pangmatagalan at saka D I Y natin.
Nya? Umot ko?
Ito mga boss, nilagyan natin ng marking at saka ukayin natin ng router para hindi tayo mahirapan, hindi siya mabibiak kung magamit tayo yung tigib.
Nang twenty na daan o niya. Huwag naman Ialhin na gikan, ay kabalaka. Ilhin na gikan twenty. Na ginamdawa na gikan mo ni Na.
Ito mga boss, pagkatapos nito mga boss, gamitan natin ng tigib mga boss.
Ano?
Yung nilagay natin marking, dapat natin uh, hindi natin
Wa man.
masyadong malugak mga boss. Kailangan ito mga boss masikip kasi tinatapal natin. Dandahan lang tayo sa pagtigib mga boss kasi baka ma masyadong malugak yung ating nilagay. Dapat yung masikip. Ito pala yung D I Y natin mga boss sa mga malaking butas. Ito nga kahoy mga boss, yung mulabi, marami itong butas. Yung kumbaga mga boss, sa, sa kahoy na ito, ito nga kahoy, hindi ko lang ma-explain bakit nga maraming butas. Parang bahayan ng uod mga boss, sa ilalim ng malaking kahoy, merong uod. Ito mga boss, medyo yung pag-planer natin masyadong malakas, no? Nakikita nyo sa gilid mga boss, parang nabibiak. Ito lang po masabi ko boss, kailangan ng dandahan para hindi mabiak, para ano, para makikita nyo mga boss, merong nabibiak sa gilid. Ito mga boss, tapos na tayo sa pagtapal mga boss. Makikita nyo mga boss, parang pareho lang nga kahoy. Ito mga boss. Din itong masilya din mga boss, masyadong dilaw, dapat natin lagyan ng tinting color. Ang tama nito mga boss, meron kang burnt umber at saka black para makuha mo ang color ng kahoy mga boss, yung kulay ng kahoy. Ito mga dapat na gawin mga boss sa mga katulad naming varnish. Kailangan ng gamitin nating masilya katulad ng kahoy nga kulay. Kasi meron kasing mag-request mga boss sa mga may-ari nga clear, clear finish, walang kulay. Medyo mahirapan ka o di, di, hindi mo kulayan yung masilya. Dapat kulayan mga boss, ipareho, ipareho mong kulay sa kahoy. Ito lang po yung diskarte mga boss. Bago natin masilyaan, hanginan muna natin baka, para makikita yung mga butas at saka mga bibiak sa mga gilid-gilid.
Ito yung diskarte mga boss. Ito yung nilagyan natin pako. Katulad ng pakong kahoy, yung tarugo. Lalagyan natin lahat. Sa tingin yung masikip, walang biak, di lagyan mo rin, lagyan na rin. Kasi pag mapinis na yan mga boss, dyan mo na makikita yung mga biak-biak sa gilid ng nilagay natin pako. At ito mga sinikip natin mga boss, yung mga dugtungan, sa tingin nyo mga boss, parang wala nang walang crack, sigo na sigo. Dapat para sure mga boss, lagyan din, din natin ng masilya kasi pag finish na, dyan mo na makikita yung mga malaking biak, mga biak. Ito mga boss, mayroong butas. Ang dapat ito mga boss, isiksik mo ng maigi. Pagkatapos mga boss, sa bandang butas mga boss, yung masilya ni mo, yung masilya natin, ibubukol natin. Kasi mga darating ang mga twenty-four hours mga boss, kusa siyang baba. Pag level lang ang masilya natin mga boss, pag matuyo siya, kusa siyang bababa, di hindi na siya pareho sa kahoy. Magmasilya ka naman agad, magmasilya ka naman, balik, magbalik ka naman ng masilya. Dapat mga boss, yung lalim katulad ng pako, lalim yan. Dapat pag masilya natin, isiksik, na, isiksik natin na maigi, tapos ibukol natin sa bandang pako. Pura mga mga boss, kanang imuhang punduhan ang babaw sa bangag, imuhang paburuton kay ug mauga, kusa siyang bababa. Din binukol mo, kusa siyang baba, di pag matuyo siya, level lang siya sa kahoy, hindi ka na magbalik-balik ng masilya. Ito yung diskarte mga boss, katulad namin mga boss. Then ang gamitin pala ng mga boss, kitong stick mga boss. Ang makarelate ito mga boss, yung naka-furniture na nakatrabaho sa furniture mga boss. Ito yung ginagamit namin kasi pagpalita, so mga masikip nga banda mga boss, hindi ka magagamit ng palita. Ito lang mga boss, ito yung stick namin ginagawa. D I Y lang para hindi tayo mahirapan. Tulad ng mga nilagay natin crown mga boss sa bandang ilalim nito, yung fascia board, tapos lagyan natin ng molding crown. Meron yang nabibiyak sa ilalim mga boss. Kasi dinugtong na natin, di merong mabiyak. Dapat lagyan ng masilya mga boss para buong buo tignan, walang biak pag mapinis na.
Lahat ng mga butas na maliit mga boss, yung malalim kailangan lagyan ng, tulad ng sinasabi ko mga boss, yung mga lalim ibukol, ibukol natin yung masilya. Kay magmato, kay matuyo na, kusa siyang bababa. Pag bababa siya, hindi na level na siya kasi nakabukol yung masilya natin.
Pila ko anak niya?
Ito lang yung tips ko na uh, tips ko sa sa atin mga boss.
Mana abroad?
Ba, kailangan ibukol yung masilya para hindi ka na magbalik-balik sa masilya mga boss.
Pergamento.
Tulad dito mga boss, yung gilid sa ilalim, lagyan natin ng masilya. Kasi dinugtong na ito mga boss para pag finish natin, sa tingin natin buong buo, walang walang biak tignan mga boss. Din itong nilagay nating edging mga boss, sa plywood to kahoy mga boss, sa harapan, kailangan natin lagyan ng masilya para hindi makikita yung mga biak mga boss. Ito lang masasabi ko mga boss. Sa tingin nyo mayroong mga biak at saka may yung mga gaspang-gaspang-gaspang sa, sa harapan ng kahoy, yung edging, lahat lagyan ng masilya. Sa makikita mo lang lag, lahat lagyan para hindi ka na pag-finish na boss, kusa siyang makikita mo mga boss yung pag-finish mo, mayroong mga biak-biak kasi meron na siyang color, meron na siyang top coat. Makikita mo itong mga boss, hindi pa ito makikita mo kasi wala pa itong sanding sealer. Pag sanding sealer mga boss, makikita yung mga parteng hindi mo nalagyan. Then malagyan mo. Pag color mo na, pag color mo na nito mga boss, diyan natin makikita yung mga sikretong hindi makikita sa mata mo mga boss pag masilya. Ito ra po ng diskarte mga boss, kailangan sa makikita mo, lagyan mo lahat.